Naitanong kay Claudine Bareto ang lumabas na espikulasyong kaya daw umatras si Jody Santa Maria sa pagdalo sa tribute para kay Mr. M ay dahil sa kanya. Sa panayam na binahagi sa YouTube channel ni Dondon Sermino, sinabi niyang wala daw siyang kinalaman sa hindi nito pagdalo sa event, aniya, wala naman siyang kakayahan para gawin ang bagay na iyon at karapatan din daw ni Jody na dumalo sa naturang event dahil parehas nilang mentor si Mr. M. Maari daw na nagiwasan sila sakaling dumalo si Jody ngunit tila napapaisip siya dahil hindi naman daw siguro siya iiwas. Dagdag pa niya, hindi lang siya handa na magkasama sila sa isang event kung sakali dahil Ania ay anak na niya ang pinaglalaban niya. Si Claudine Barreto ay nakilalang at nagsimula sa kanyang karera bilang isang child actress. Sumikat siya sa kanyang mga pagganap sa iba't ibang pelikula at palabas sa telebisyon. Ilan sa kanyang mga pinakatanyag na proyekto ay kasama ang Mula sa Puso sa Dulo ng Walang Hanggan at Milan